Mga palanglako sa pananampalataya, pakinggan natin ang salita ng Diyos sa Lukas chapter 4. At si Jesus na puspos ng Espiritu Santo ay bumalik mula sa Jordan at inihatid ng Espiritu sa ilang. Sa loob ng apat na araw na tinutukso ng diablo at hindi siya kumain ng anuman na mga araw na yaon at na maganap ang mga yaon ay nagutom siya. At sinabi sa kanya ng Diyablo, Kung ikaw ang anak ng Diyos, ipagutos mo na ang batong ito ay maging tinapay. At sinagot siya Hesus Jesus, Nasusulat, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao. At inaakyat pa siya niya at ipinakita sa kanya sa sandaling panahon ang lahat ng mga kaharian sa sanglimutan. At sinabi sa kanya ng Diyablo, sa iyo ibibigay ko ang lahat ng kapamalahang ito at ang kaluwalhatian nila sapagkat ito ay naibigay na sa akin at ibibigay ko kung kanino ko ibig. Kaya nga kung sasamba sa harapan ko ay magiging iyong lahat. At si Jesus ay sumagot at sinabi sa kanya na susulat sa Panginoon mong Diyos sa ka at siya lamang ang iyong paglilingkuran. At dinala niya siya sa Jerusalem at inilagay siya sa taluktok ng templo at sinabi sa kanya, Kung ikaw ay anak ng Diyos, ay magpatihulog ka mula rito hanggang sa ibaba. Sapagkat nasusulat, siya ay magbibilin sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo upang ikaw ay ingatan. At aalalayan kanila ng kanilang mga kamay, baka matisod ka ng iyong paa sa isang bato. At pagsagot ni Jesus ay sinabi sa kanya, Nasasabi huwag mong tutuksuhin ang Panginoon mong Diyos. At nang matapos ng diablo, ang lahat ng pagtukso ay hiniwalayan siya niya ng ilang panahon. At bumalik si Jesus sa Galilea sa kapangyarihan ng Espiritu at kumalat ang kabantugan tungkol sa kanya sa palibot ng buong lupain. At nagturo siya sa mga sinaguga nila na niluluwalhati ng lahat. At siya ay napasa Nazaret na kanyang nilakhan at ayon sa kanyang kaugalian. Siya ay pumasok sa sinaguga ng araw ng sabat at nagtindig upang bumasa at ibinigay sa kanya ang aklat ng propeta Isayas at binuklat niya ang aklat na nasumpungan niya ang dakong kinasusulatan. Suma sa akin ang Espiritu ng Panginoon sapagkat ako'y pinahiran niya upang ipangaral ang mabubuting balita sa mga dukha. Ako'y sinugo niya upang itanyag sa mga bihag ang pagkaligtas at sa mga bulag ang pagkakita upang bigyan ng kalayaan ang nangaaapi upang itanyag ang kayaayang taon ng Panginoon. At binalunbo niya ang aklat at isinauli sa naglilingkod at naupo at ang mga mata ng lahat na nangar sa sinaguga ay nangakatitig sa kanya. At siya ay napasimulang magsabi sa kanila, ngayon ay naganap ang kasulatang ito sa inyong mga pakinig. At siya ay pinatutuhanang ng lahat at nangagtatakas sa mga salita ng biyaya na lumalabas sa kanyang bibig. At sinabi nila, hindi ba ito ang anak ni Jose? At sinabi niya sa kanila, walang salang sasabihin ninyo sa akin itong talenghaga. Manggagamot, gamutin mo ang iyong sarili. Ang anumang aming narinig na ginawa sa Kapirnaum ay gawin mo naman dito sa iyong lupain. At sinabi niya, katotohanan sinasabi ko sa inyo, Walang propitang ang kinalulugdan sa kanyang tinubuang lupa. Datapwat, katotohan ang sinasabi ko sa inyo. Marami mga baong babae sa Israel na mga araw ni Elias. Nang ang langit sa loob ng tatlong taon at anim na buwan, noong datna na malaking kagutom ang buong siyang kalupaan. At sa kanino man sa kanila ay hindi sinugo si Elias, kundi sa sarikta sa lupa ng Sidon sa isang babaing bao. At maraming kitungin sa Israel ng panahon ni Eliseo na propeta. At sino man sa kanila hindi nilinis, hindi lamang sinaman na sero. At nangapuspos ng galit ang lahat na nangasa sinaguga sa pagkarinig nila ng mga bagay na ito. At sila sila'y nagsitindig at ipinagtabuyan siya sa labas ng bayan at dinala siya hanggang si babaw ng taluktok ng gulod na kinatatayuan ng kanilang bayan upang siya may ibulid nila ng patiwari. Datapot pagdaraan niya sa gitna nila ay umaon ng kanyang lakad. At siya ay bumaba sa Kapernaum na isang bayan ng Galilea at sila ay tinuruan niya sa araw ng Sabat. At nangagtaka sila sa kanyang aral sapagkat may kapamahalaan ang kanyang salita. At sa sinaguga ay may isang lalaki na may espiritu pero na demonyo at siya ay sumigaw na malakas na tinig. Ah, ano mayroon kami sa iyo, Jesus? Ikaw na nasarino. Napirito ka ba upang kami iyong puksain? Nakikilala ko ikaw kung sino ka, ang banal ng Diyos. At sinuwa siya ni Jesus na sinasabi, Tung ka at lumabas ka sa kanya, at nang siya may ilugmok ng demonyo sa gitna, ay lumabas siya sa kanya na hindi siya sinaktan. At silang lahat ay nagtaka at nagsalitaan ang isa't isa, na nangyag sasabi, anong salita kaya ito? Sapagkat siya na may kapamahalaan at kapangyarihan ay naguutos sa mga dumal na espiritu, at nagsisilabas sila. At kumalat ang alingaw-ngaw tungkol sa kanya sa lahat ng dako sa palibot-libot na lupain niyaon. At siya ay nagtindig sa sinaguga at pumasok sa bahay ni Simon. At ninalagnat na mainam ang biyanang babae ni Simon. At siya ay kanilang ipinamanhik sa kanya. At tinunghan niya siya at sinaway ang lagnat. At inibsan siya at siya ay nagtindig pagdaka at naglingkod sa kanila. At nang lumubog na ang araw, ang lahat na may mga sakit na sarisaring karamdaman ay dinala sa kanya at ipinatong niya ang kanyang mga kamay sa bawat isa sa kanila at sila ay pinagaling. At nagsilabas din sa marami ang mga demonyo nagsisigaw na nagsasabi, Ikaw ang anak ng Diyos at sinasaway sila na din niya sila tinutulutang mga salita sapagkat na alaman nila siya ang Kristo. At nang araw na ay lumabas siya at naparoon sa isang ilang na dako at hinahanap siya ng mga karamihan at nagsiparoon sa kanya at pinagpipilitang pigilin siya upang huwag siyang humiwalay sa kanila. Datapwa at sinasabi niya sa kanila, dapat namang ipangaral ko sa mga ibang bayan ang mabubuting balita ng kaharian ng Diyos sapagkat sa ginito ay sinugo ako. At siya ay nangaral sa mga sinaguga ng Galilea. Mga pananggakos, pananabataya, ito po ang mabuting balita ng ating Panginoon Diyos. Amen.